Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4:05 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 51 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas na panalo. Ang iiwasan mong kulay ay yellow kaya kang mabigyan ng kamalasan. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, may singit 46 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alauna 55 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown at mabibigyan ka niya ng ikakatalo mo ng mabilis. Gemini, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 46 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magmura kaya kang kuhanan ng oras na swerte sa iyo, at umiwas ka sa kulay brown dahil pagkainis ang pwedeng makuha mo para matalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:40 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 48 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw dahil pwede ka mabigyan ng kamalasan. Leo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green, at sa player na madaldal dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala-1:45 ng hapon at may singit na 48 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil kamalasan ang kayang maibigay sa iyo ng ikakatalo, at umiwas sa player na mahilig magbalato, siya ang kukuha ng oras mong swerte. Libra, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 46 na minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:15 ng gabi, may nakapaloob na 57 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay silver dahil pwede kang matalo kagad, at umiwas ka sa player na mahilig magmura kukuha sa iyo ng oras na swerte. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, may singit 41 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pula at sa player na malalaki mata ay masyadong mabango, kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:35 ng umaga may singit 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pink at mabibigyan ka niya ng ikakamalas para matalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:50 ng umaga, may singit 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na may kayabangan at saka may balbas dahil sila ang kukuha sa iyo ng swerte, at umiwas ka sa kulay green, isa siya sa magbibigay sa iyo ng ikatatalo mo kagad.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 51 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 56 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng alahas na bracelet kung meron ka, kaya kang mabigyan ng oras na mahaba para manalo, at ang kulay pula ay iwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay gold dahil mabibigyan ka niya na mahihirapan ka makapanalo, at umiwas ka sa player na mahilig magsalita panunukso, ng pagmamahalan siya ang isa magdadala ng kamalasan sa iyo.